Belle Mariano, nagmala Tinkerbell ang kanyang outfit sa kanyang event kanina sa Glorieta. Fresh na fresh pa rin ang kanyang mukha kahit pagod at puyat siya dahil kahapon ang kanilang taping ni Donny. Dahil nag-story ang personal assistant ni Donny Pangilinan na it's a wrap. Grabe ang papuri nila kay Belle na kahit napakalayo talagang dinagsa siya ng maraming tao. Talagang ang goal niya after ng event niya, talagang isa-isa niya pinupuntahan ng kanyang mga fans. Kaya nga hika nga ng mga netizen, kahit paulit-ulit nilang nakikita si Belle, talagang hindi sila nagsasawa dahil napakabait niya sa kanyang mga fans. Kahit ang mga team bahay talagang mapapasmile sila kapag nakikita nilang tumatawa si Belle dahil napaka-jolly niya at napaka-smiling face pa niya. Belinda is beautiful but it's her heart that shines the most every time she interacts her supporters. Nakakawala siya ng pagod and it brings positive energy even if not there. Mapapasmile ka talaga watching the video.
Kaya si Donny Pangilinan ay nahawa na rin siya sa pagka-jolly ng isang Belinda.